Katatapos lang ng pelikula nina Kim Chiu at Paulo Avelino na inaabangan nilang My Love Will Make You Disappear. Sa pagtatapos ng mga buwan ng shooting, ibinahagi ng mga bituin ang kanilang mga karanasan at ang mainit at malapamilyang kapaligiran sa set. Sumisid tayo sa kanilang sasabihin. Parehong inilarawan nina Kim at Paulo ang vibe sa set bilang magaan at magaan. Sinabi pa ni Paulo na parang pamilya ito, na ang lahat ay mainit at magiliw. Parang pamilya, lahat ay mainit sa isa't isa, kaya parang pareho lang, nagbibigay ng parehong vibes. Nakakatuwa na natapos namin yung movie, parang ngayon pa lang na-visualize mo yung flow ng movie, nakabuo na kami ng bonding dito. Markahan ang iyong mga kalendaryo. Ang My Love Will Make You Disappear ay mapapanood sa mga sinehan sa loob lamang ng isang buwan, sa Pilipinas at sa ibang bansa. At mga tagahanga? Oo, handa na sila para sa pelikulang ito. Bago pa man ang opisyal na promosyon, gumagawa na ng sariling poster ang mga tagahanga, itinapal sa mga tricycle at sari-sari store, at namimigay pa ng mga photocard. Ngayon ko lang na-experience tong massive support na parang wala pa kaming poster reveal, may ginawa silang poster sa likod ng tricycle, sa sari-sari stores, namimigay ng mga photocards. March 26 manood sila. Yung binibigay nilang support is something different. We're very lucky na meron kaming ganong klaseng support. And speaking of chemistry, alam mo bang kumonsulta talaga si Kim sa isang Feng Shui expert tungkol sa compatibility nila ni Paulo? Okay naman. Napa-Feng Shui ko na, okay naman daw yung dragon at horse, sana magtuloy-tuloy. Ao. Ang mga zodiac signs pala nina Kim at Paulo, dragon at horse, ay magkatugma. Kaya hindi lang on-screen ang chemistry nila, kundi pati ang mga bida ay nakahanay para sa kanila. Excited ka na bang manood ng My Love Will Make You Disappear? Ipaalam sa amin sa mga komento. Huwag kalimutang mag-like, magbahagi, at mag-subscribe para sa higit pang eksklusibong mga update sa iyong mga paboritong pelikula at bituin. See you sa susunod na video!